Salamat po, Yam Yam. Mag-thank you ko din, Brainard.
Thank you po.
<laughs> Salamat. So, in-unbox ko naman dito. Tapos itetest ko pa lang. Lalagay ko dito. So, ayan po. Bubuksan ko pa lang. Ayan pa. Bago pa lang siya doon. Kukunin ko pa lang ngayon. Ayan po, tinanggal ko na po sa box. Install ko na dito very soon. Tinanggal ko na yung existing na 1050 Ti. Ngayon magiging 5060. Yan, tinanggal ko na yung mga cover niya tsaka mga cover and ayun, yung ito, yung cover na ito, ganyan. Kasi sasaksak ko na. Naman siguro yung 750 watts. Ayan, kasi ito first time itong magagamit kasi yung 1050 Ti wala namang ganito eh. Hoping for the best. Sasaksak ko to dito. Ayan, firmly placed. Yay! Tapos lalagay ko na lang to. Ayan, nakabit ko na siya. So, isuscrew ko pa firmly para maipasok. Okay, nakabit ko na tong power. Nakabit ko na din lahat ng mga bago kong HDMI to DP DisplayPort cables. Hoping for the best. Ayan, umiikot naman yung fans. Mukhang merong dong, yay! Wow! Ito pa naman yung may problemang ano. <laughs> Yung video, yung laging siyang pumipikit, nagfi-flicker. Yay! Let's see. Tingnan natin kung mamaya di-display itong tatlo. Medyo kailangan kong i-rearrange yung monitors. Yay! Ayan. Naka 5060 na. Yay!